Bilang isang dating housemate ng Pinoy Big Brother, si Jarren Cruz ay nakatanggap ng mga batikos matapos niyang mag-ulat ng live sa T V Patrol Express tungkol sa burol ng beteranang aktres na si Gloria Romero. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya, tinutukoy ang kanyang delivery at ang kanyang tila kakulangan sa karanasan sa pag-uulat ng balita. Marami sa mga nanood ng programang ito ang nagpahayag ng hindi pagkakasundo sa desisyon ng T V Patrol na i-assign si Cruz sa isang mahalagang event tulad ng burol ng isang kilalang personalidad sa industriya. Isa sa mga komento ay nagsabi, "The disrespect to Miss Gloria Romero. Sana sa susunod, kapag malakinder bumasa ang starlet, huwag na ipilit. Nakakabastos sa pagkamatay ng isang well-respected icon in the industry, na nagpapakita ng pagkadismaya sa initial na performance ng aktor sa live report." Isa pang komento ang nagsabi, "This was a wrong move by the management. Knowing his Tagalog accent isn't fluent, they should have just given him a guesting spot instead of putting him on live news. I get that his voice sounds good, but come on, he can't even read straight Tagalog." Ayon sa komento, hindi ito ang tamang pagkakataon upang i-assign si Jarren sa isang live news report dahil sa kanyang hindi gaanong maayos na pagbigkas ng Tagalog. Bagaman may magandang boses, marami ang nag-isip na hindi ito sapat upang magtagumpay siya sa isang seryosong segment sa balita. May ilan ding tumutok sa kanyang mga kahirapan sa pagbasa at pagbigkas, na nagbigay ng duda kung siya nga ba ang tamang tao para mag-report sa isang news segment. Nakita ng iba ang kanyang struggle sa pagiging fluent sa wika at tinanong kung sapat na ba ang kanyang kasanayan upang maghatid ng mga balita sa telebisyon. Gayunpaman, may mga nagsalita upang ipagtanggol si Jarren. Ayon sa kanila, siya ay isang Phil-British na bagong dating lamang sa Pilipinas at apat na buwan pa lang ang nakalilipas mula nang siya ay dumating sa bansa. May mga nagtakda ng pang-unawa na ang kakulangan niya sa karanasan at wika ay natural lamang dahil sa kanyang pagiging baguhan sa local media at sa bansa mismo. Ayon sa mga taga-suporta, hindi pa sapat ang kanyang oras sa Pilipinas upang maging ganap na bihasa sa pagbigkas ng wika at mga lokal na pamantayan ng pagbabalita. Mahalaga ring tandaan na si Cruz, bago pumasok sa mundo ng balita, ay kilala bilang isang personalidad sa entertainment industry at hindi isang batang news anchor. Marami ang nagsasabi na sa kabila ng mga puna, siya ay may potensyal at maaaring magtagumpay sa larangan ng pagbabalita sa kalaunan, basta siya ay bibigyan ng tamang pagsasanay at pagkakataon upang mapabuti ang kanyang mga kasanayan.
Sa kabila ng mga batikos, hindi maikakaila na naging usap-usapan ang insidenteng ito sa social media, na nagpataas ng kamalayan tungkol sa mga expectations na mayroon ang mga manonood pagdating sa mga news reporters sa telebisyon. Gayunpaman, ang mga komentaryo at reaksyon mula sa publiko ay nagsilbing paalala sa media companies na maging maingat sa pagpili ng mga tao para sa mga live na segment, lalo na kung ang mga ito ay may kinalaman sa mga seryosong pangyayari tulad ng pagpanaw ng mga icons ng industriya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?